Nausisa ang aktres na si Carmina Villarroel kung papayag pa siyang makasama sa isang proyekto ang Kapuso actress na si Kyline Alcantara. Bago pa man ang naging isyu tungkol sa pagiging pakialamera ni Carmina sa relasyon ng kanyang anak na si Mavy Legaspi kay Kyline, nagkasama na sila sa seryeng Kambal Karibal. Nang lumabas ang balita tungkol sa umano'y hiwalayan nina Mavy at Kyline, nadawit si Carmina sa isyu dahil sa ilang cryptic posts na kanyang ibinahagi, na iniugnay sa Shining Inheritance Star. Dahil dito, nagkaroon ng mas malalim na usapan tungkol sa kanilang relasyon, na nagbigay diin sa mga usaping personal at pampubliko na nakapalibot sa kanilang mga buhay. Hindi nagpasindak si Kyline sa mga akusasyon at naglabas din siya ng kanyang sariling cryptic posts, na iniugnay bilang tugon kay Carmina. Kahit na wala ni isa sa kanila ang nagkumpirma o nagbigay linaw sa mga akusasyon, ang kanilang mga post ay nagbigay ng pang-amoy na may hindi pagkakaintindihan sa pagitan nila. Sa mga ganitong sitwasyon, madaling makabuo ng mga opinyon ang mga netizens, at hindi nakaligtas si Carmina sa mga batikos. Sa isang panayam, natanong si Carmina kung papayag ba siyang makasama ulit si Kyline sa isang proyekto sa G M A Network. Sa kanyang sagot, tila nag-ingat siya at hindi nagbigay ng tuwirang opinyon. Aniya, ano ba, magkakilala naman kami, of course we've worked together. Parang ayoko na lang magsalita kasi ito na nga, pag magsasalita na naman ako may sasabihin na naman sila. Mukhang naging worry siya sa mga posibilidad na muli siyang madawit sa mga usaping hindi naman siya direktang sangkot. Ipinapakita nito ang kanyang pagnanais na umiwas sa drama, ngunit sa parehong pagkakataon, may pangangalaga pa rin sa mga relasyon sa kanyang kapwa-artista. Ayoko na magsalita kasi mamasamain na naman ng ibang mga tao kahit na sabihin mo, I wish her well, or may sabihin kang maganda, sasabihin nila e plastic, dagdag pa niya. Makikita sa kanyang mga pahayag ang pagdududa at pangamba sa reaksyon ng publiko sa kanyang sinasabi, na nagiging hadlang sa kanyang pagbibigay ng opinyon sa mga sitwasyong ganito. Samantala, nagbigay siya ng positibong pananaw sa posibilidad na makasama si Kyline sa isang proyekto. Why not? Basta gusto ko na lang naman ng chill, ayoko na ng stress, aniya. Sa kabila ng mga pagsubok at kontrobersya, tila handa si Carmina na magpatuloy sa kanyang karera at buksan ang pinto para sa bagong pagkakataon, basta't ito ay magiging positibo at walang stress. Ang mga pahayag ni Carmina ay naglalarawan ng kanyang maturity bilang isang artista at tao. Sa kabila ng mga alingawngaw at isyu sa kanilang relasyon, ipinapakita niya ang kanyang kahandaang lumipat mula sa nakaraan at maging propesyonal.
Makikita na kahit sa gitna ng mga alingawngaw, ang kanyang pangunahing layunin ay ang makapagtrabaho sa isang maayos na kapaligiran. Sa kabuuan, ang sitwasyon sa pagitan ni Carmina at Kyline ay isang halimbawa ng mga komplikadong relasyon sa mundo ng showbiz. Ang kanilang mga interaksyon, kahit na puno ng hindi pagkakaintindihan, ay nagbigay ng pagkakataon para sa mas malalim na pagninilay tungkol sa mga halaga ng respeto at propesyonalismo sa industriya. Sa huli, ang desisyon ni Carmina na buksan ang posibilidad na makasama si Kyline ay isang positibong hakbang patungo sa pagpapabuti ng kanilang relasyon, kahit pa man may mga pagsubok na dala ng nakaraan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?